Guys, ito na to. At para makakain na yung limang tao. Hindi taga rito yan, dayo. Kaya lagyan natin ng mantika para sumarap. Correct? Yan. Dami. Siyempre, magbabantay hanggang umaga. Palitan yan. Yung taga Sampaloc, San Andres, Santa Ana, Makati, Mandaluyong, isang linggo yan. Bukas darating yung ano, yung Santa Maria at saka yung ano pa. Yung isang malaking Nazareno. Galing dyan sa Lorenzo manggagaling. Okay. Paksiw lang muna ang ano nila, ulam ngayon na ano. Kasi yan ang pinamili ng mga misis ko kaninang umaga. Okay guys, saingain muna tayo, magsasaing muna tayo. Ay, misis ko, pagod na yan. Ako din, pagod na. Kahit nagse-cellphone, nakakalibang.